Ayan guys. Kukunin natin yung sitaw dyan. Ayan. Ayan. Asan pa? Yung pa. Yung pa dun pa. Ayan. Kukunin natin ang sitaw dyan. Kukunin na natin ang sitaw. Aray ko. Ayan guys. Oh. Ano taas? Aray ko. Ito. Aray ko. Hmm, daming liha. Sarap. Sarap dami.
Ay,
Pagka bukas natin isa, magbubukas ang
Ha? Hindi ko alam. Tanong mo. Nag, nan, gising na yon? Gising na siya.
Ay, buhay. Nakakuha ko.
ayan.
Gising na siya. Dahil ligha. Aray. Sakit. Hindi mo atis, oh.
Ay,
Dahil ligha.
naubos ko na yung dalawa mo.
Ando sana eh, kaso dahil ligha. May dalawa doon, malaki eh, oh. Dahil ligha ay. Ang daming bahay ng ano eh.
Ah, yung karate.
Oo, karag. Ligha kasi sa Marinduque.
<laughs>
<laughs> Gusto ko ganitong ano, bayabas. Yung hindi masyadong hinog.
Ay, oo. Masarap nga yung ganyan.
Aray ko, ano ito? Ayun sana, oh, sa may bahay ng karag, ang laki.
<laughs> Kapal.
Hindi ko maano kay pagdating na lang ni Kuya Raffy. Sana hindi pa masira, bumagsak. Ayun, oh. Ayun, oh, nandun, oh. Ayun, yun, oh. Magulang na yun, eh.
Ay, oo nga.
Oo, diba?
Oo, yun. Yung isang yun.
Oo.
Malaki na po.
Nanguha akong sitaw, eh.
Ah, sitaw. Eh, di mag-isa ka lang dyan, te.
Oo.
Kailan uwi ni Jan Jan bukas pa?
Mamaya.
Ah, mamaya.
Oo, may V I P pass naman yun. Kinuha ng kapatid ko sa Kapitolyo.
Ah, oo.
Kaya, makakahas. Kahit punuan, makakahas.
Oo, makakasakay siya, oo.
Ano. Maha, mahaba na nga daw ang pila eh.
Hindi ka makasama kasi gawa ng mga aso mo, no?
Yung mga, oo, at saka hindi. Magbabakasyon din naman ako ay.
Oo nga. Sa kay Kuya, kay Kite.
Hindi, sa Marinduque din, sa May.
Ah, sa may doon ka magkakan.
Oo. Ilang araw ako din doon.
Oo. Oo, kaya naman pala.
Si Janjan naman. Si Janjan naman, pagkagaling niya sa Singapore.
Kaya naman pala si si Jan Jan.
Oo, ni Janjan.
Oo.
Ako naman magbabakasyon.
Oo.
Oh, dahil alone tayo today, luto tayo ng ampalaya. Ito. Ampalaya, seasoning, ah, two egg, saka kamatis, bawang sibuyas. Yun ang, tapos na tayo maglaba. Nanguha na rin tayo ng atis at saka sitaw dun sa puno ng atis. Time naman nagmagluto. Napakain ko na yung aso. Naglinis na rin akong kulungan. Kaya tahimik sila, natutulog sila sa cage. Andun sila sa cage ngayon. So, ang menu for today natin is ampalaya. Linisan lang natin siya. Kasi isa lang naman ako, kaya okay na to. Maghapon ko ng ulam to. May prepare pa lang ako dito na water na may asin. Yan. Kasi sayang to ang ating ampalaya. Binili ko pa to noong three days ago. No, tinan mo, medyo kulubot-kulubot na pa sa ref. So, kailangan natin lutuin kasi sayang. Sayang yung pera. Kaya kailangan natin i-consume kasi sayang naman yung bilhin natin ito. Kawawa naman yung mga naghahanap buhay na nagpapadala sa akin ng allowance. So, huwag tayo mag-aksaya ng pagkain. Kung alin yung unang masisira, yun ang lutuin. Hanggang hapon ko na to, baka hanggang bukas pa eh. Pag ako lang kasi isa dito, hindi ako maselan sa pagkain. Kung ano lang nandyan, pwede na sa akin. Lalo na pag ako'y tinatamad, naku. Once na ako kumain, pero nananaba pa rin, ano. <laughs> Mataba pa rin.
Ayan. Tapos na siya guys. Yung sahog na lang ang ating i-prepare. Isa na tayo guys. Basta pambukid. Use oil. Pero once lang naman po. Egg. Sibuyas. Bawang. Hindi pala naka-video. <laughs> Nilagay ko na yung ah, kamatis. Saka yung may giniling ako na konti. Nilagay ko na rin. Ito, giniling. Lutuin lang natin siya. After ten minutes, nilagyan, nilagyan ko na ito ng seasoning. Ayan. Lagay na natin siya. Maliit pala yung nilagyan ko, pero ayos lang. Hindi na ako maglalagay ng sabaw o to water kasi hayaan natin yung ano ng ampalaya ang magsabaw. So, ayan, hinalo ko lang. Tapos, lagyan ko na rin ng ano, egg. Tapos, pakuluin lang natin ng isa. Gusto ko half cook lang. Ayan. Takpan natin. Ayan guys, ang aking malapitan. Pagluto na yung egg, ay hindi pa lahat luto. Anuhin na natin. Ayaw ko nang masabaw kasi nito.
Gusto ko half cook lang. Kaunti pa, mga one minute pa. Okay na yan. Half cook. Yan. Okay na yan. Patayin natin. Yan. Okay na yan. Yan. Thank you, Lord, sa blessing.